Geraldine pala. Oh. <laughs> Magluluto siya ng upo.
Hi guys! <laughs> Luto tayo upo.
Ulam namin for today. Yung upo. May kasamang tinapa.
Sarap.
Luto na Geraldine. Namiss ko naman luto niya. Hmm. Ano siya? Sarap na sarap.
Kaya.
Oh, paano siya nalabahan sa sarap? <laughs> Doon na lang yun. So guys, kain tayo.
Hindi ba ka ng ano, kutsara?
Sarap ng ulam. Upo.
Sarap ng ano. Masabaw din pala ang upo eh, no?
Hmm, sumasabaw yan.
Pinalagyan ng ano yan, tubig.
Nagkakamay ako.
Kape.
Mapabot nga ng ano.
Ah.
Sili. Si Gerald hindi na rin makakain ng walang ganyan.
Sige.
Hmm. Nilalagyan niya talaga ng madami.
Hmm.
Adik din si Gerald sa ano eh, no? Sili.
Mm.
Pero ikaw hindi ka masyado eh, no?
Pagka ng tamod.
Si Gerald talaga eh. Sabi nga niya sa akin eh.
Hmm, kaya ano nga eh. Nag-adobo kami ng nilagang itlog.
Ay, ito.
Talaga natin sila yung atin. Sige. <laughs> Nagdadalawang piraso, wala.
Hmm.
Uh-huh, ang sarap.
Tapos na.
Pero masarap.
Kinakain nga daw niya yung sili, sabi niya eh. Pag di siya nakakain.
Mm.
Nakakamiss din kasi yung mga gulay, no?
Mm-hmm. Parang ito na ang tanghalian namin tayo.
Baba ko kumain.
Hindi, kanina, almusal lang yun eh. Pero kanin din yun.
Sarap.
Parang umitim ako, no?
Umitim ka nga.
Hindi pa ako nag... <laughs>
Sa pagligo mo yan, ano? Sa baka naligo?
Hmm. Diyan lang sa Kupang, sa Constantino.
Ayun. Marami ano dun eh.
Ang ina, parang dagat yung ano. Swimming pool, pero parang dagat pag tinikman mo, apakaalat.
<laughs>
Shout out po sa <laughs> Constantino. Parang tubig dagat yung ano eh. Ito pa malintik doon, kami ang una. Maalat na, 'di ba? May susunod pa.
Hmm.
Oo, na, hanggang tatlong araw ata yun eh. Kahapon, hanggang tas ngayon, meron din.
Kinulang yung kanin.
Kinulang daw po ang kanin. Balik na lang natin pagka ano. Natin. Init pa naman to. Tama.
Tapos na kami kumain. Nabusog ako ng sobra. Wala man ang katao-tao ngayon. Um, napakatahimik dito ngayon. Ayan, tanan, di ba? Monday. Oh, walang tao. Oh, walang tao.
Next. Upo. Gusto mo ba? Ano na, meron pa naman.
Higa na lang si Talia.
Parang adik.